New Balance running shoes, ganda ng colorway nito. Magkano presyo? Bam! three two na lang from ten thousand. Ito, seventy percent off rin. Zoom Freak na naka fifty percent off. Ito, two eight na lang tong basketball shoes ng Adidas. forty percent off etong <laughs> Jordan shoes. Ay grabe, ito two four na lang from three thousand pesos. Solid Adidas running shoes, seventy percent off. Na one nine na lang etong New Balance. Ito, two seven, five hundred fifty-nine na lang. Oh, Airwalk one seven, grabe dito.
Grabe yung pila dito sa Sports Warehouse, oh. Dito sa Acienda, tol, ang haba. Sale up to seventy percent off, ayun, oh. Sheesh. King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Andito tayo at nagbabalik tayo dito sa Acienda Silang Cavite, and particularly here dito sa The Sports Warehouse na pinipilahan, yan, oh, literal. Sale up to seventy percent off. Dami ng lineup dyan from uh, lifestyle sneakers, basketball shoes, at iba-ibang brand, no? Multiple brand ang makikita natin dyan. Pero bago ang lahat, kung napadaan lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin, tol. Check natin at may nakalimutan pala ako, may shoutout pala tayo. And shoutout pala sa mga solid subscriber natin at kaibigan natin dyan sa Pure Gold, sina Kel, Shaira, Tiffany, Jen, Jen, Prince. Prince. Ayun mga idol, shoutout sa inyo. Napaka-solid nyo. Maraming salamat sa patuloy na suporta sa ating channel. Huwag na natin patagalin. Sumugod tayo at makipila tayo. Let's do this. Grabe yung pila dito sa Sports Warehouse, oh. Dito sa Acienda, tol, ang haba. Sale up to seventy percent off, ayun, oh. Sheesh. Grabe haba ng pila. Jeez, grabe.
At nakapasok na nga tayo sa loob. Sale up to seventy percent off. Wag na natin patagalin to. Tara, ikutin na natin. Mag-hunt na tayo ng sneakers. Ito, seventy percent off, idol, no? Grabe, no? seventy off agad to, tol. Panalo, di ba? Ayan, no? Solid na New Balance shoes. Ito pa isa. At same price lang, tol, no? Yan, no? Ay, angas. Ito, New Balance na running shoes, tol. Gel Tech. Ang ganda nito, ha. Personally, nagugustuhan ko yung neon combination of black. At magkano naman ang presyo nito is, ito, from ten thousand seven hundred ninety-five, three two thirty-eight na lang. Grabe, seventy off na yan, idol, no? Ito pa, another seventy off. two nine na lang to. This one, idol, no? Naka seventy off na. Ang ganda rin ng kulay na to. Unique. To seventy off na rin at one nine fifty-nine, tol. New Balance pa rin, syempre, no?
Ay, nagsisale talaga N B ngayon, tol, no? Ito, fifty percent off, four one ninety-seven na lang from eight three. Nike na Air Max, tol, no? Ganda. Ang linis ng dating nito at ang premium talaga, idol, no?
Hindi totoo yan.
Yan, may air bubbles pa dyan, idol.
Bola lang yan.
fifty off. four one ninety-seven na lang yan. Sheesh, grabe. fifty off, three thousand ninety-seven na lang from six one. Another Nike shoes. Yan, no? Multi-brands dito, idol, no? Sa The Sports Warehouse. So, iba-iba yung mga ipapakita natin dito na brands. Okay? Yan, no? Angas. three thousand ninety-seven na lang to, tol. Ito pa, New Balance na basketball shoes. Ang ganda nito. Oreo style yung kanyang mid-part section ito. From twelve thousand, seven thousand three hundred seventy-seven na lang ngayon. Ay, grabe. Bagsak yun yung presyo, tol, no? Ito, eight eight, naging four four seven na lang, fifty off. Yun, Air Max, idol, no? Wow, to double swoosh. Ganda nito, no? Parehas maganda yung unang pinakita natin at saka to, tol. four forty-seven na lang to. Blazer low na la- naman, idol, ito. two five na lang from five thousand. Naka fifty off rin. Ito, classic. Vintage. Oh, di ba? Ganda nito, tol, no? Solid niyan, tol. Uh, panalong panalo ka dito. Ganda ng blazer, tol. Ito, Air Jordan shoes na naka forty off from seven four ninety-five. four thousand plus na lang to. Ganda, tol, no? Tinitignan ko yung materials niya, idol, no? Suede materials, tol. May air bubble pa rin. Jordan shoes yan, tol, no? Ito, <laughs> napaka-solid na slides na ito. five hundred fifty-nine na lang from two thousand plus. Ganda pa ng colorway. Ito, slip on na N B. Ayan. From ten thousand, six four seven seven na lang siya. Ito yung mga sandals naman, tol. Ito, naka-sale na rin to, tol. Ito, I think itong uh, from three one, ito one thousand na lang to ngayon. Ooh, seventy off, no? Ito, mas mataas ng konti ito. Alam ko, mga nasa one thousand one hundred plus, idol. New Balance na sandals, tol. Oh, di ba? <laughs> Ayan, oh. Jeez! <laughs> Ito, ang ganda rin nito, tol, no? N B na slip-on na may pagka-sandals lang. Ayun. two thousand pesos na lang from ten thousand plus. Mahal pala niyan, no? Sa S R P, gel technology pa. thirty percent off, two six na lang itong N B na almost triple black, tol. Oh, saan ka pa? Dami ng N B dito. Fresh foam naman. four eight na lang from six nine ninety-five, tol. four eight na lang siya. Yan, no? Nakikita niyo yung mga presyuhan. Ito, from eight thousand ninety-five, four thousand na lang. Uh, Nike.
Oh. Solid yan, Flyknit materials, tol. From six eight naman, ito nasa three thousand plus na lang tong Nike Air Max na to, idol. Oh. Ganda, no? Ito, Jordan. forty percent off from ten thousand. Yan, naka-less nyo na lang. Naka forty off yan, tol. Ang ganda nito. Ang ganda ng colorway. Simpleng-simple lang. Yan, from seven thousand, three five na lang tong mga Giannis Freak five. Maraming colorway pa yan, tol, no? Ito, three five na lang. Zoom Freak five. Ito yung other colorway niyan ng Giannis. X D R Tech na rin, tol. Any kinds of court, pwede mong ipanlaro yan. Laro ang Greek Freak ka dyan, tol. Ito, one five na lang tong running shoes na Diadora, tol. Yes. one five na lang. Saan ka pa, di ba? Ito, from seven four, oh, seven four. Magkano na lang? Nasa four plus na lang, di ba? four four ninety-seven na lang, tol. Para mali S R P nun. Ayan pa, tol. Daming choices dyan. Ito, two thousand plus na lang tong running shoes na Adidas two four. O, courtside, pang basketball, two eight naman to, idol. Front court basketball shoes by Adidas. Alam ko dalawang color yan. Check natin. Grabe, ang dami. Nalulula na ako dito. Yan, two eight front court. Linis ng white, oh. White combination of black. Ito yung isa, tol, oh. Oh. Oh, red. Oh, may pagka orange red combination of black. Oh. Pili ka lang sa dalawa. Same price lang yan, tol. Solid, oh. six one ninety-five, three thousand na lang ngayon. fifty percent off. Ito, one seven na lang. Itong Airwalk na to. Yan, pamorma. Skateboarding shoes yan, idol, no? Kaya sikat yan, tol. Airwalk. Siyempre. <laughs> Grabe. Jeez, ito pa, one seven ninety-five, no? Dami. Dami murang Airwalk, no? Ito, two five sixty Run Falcon. Another running shoes ng Adidas. Napaka-solid ng colorway niyan, tol. Diba? Ayos. Ito, ten percent off na two nine ninety-seven na lang from four thousand plus. New Balance na running shoes. Di na natin maisa-isa. Da- grabe, ang dami niyan, tol. Puntahan nyo na lang, no? Dito lang yan sa Hacienda. Ayan, pinakita ko yung lugar sa inyo. Isang malaking bodega ng sapatos yan, tol, no? So, hanggang dito na lang ang vlog.